Naranasan na nga ng team ng Boston Celtics ang ginawa nila sa team ng L A Lakers netong nakaraang taon. Well, yan mga idol ay patungkol nga sa pandadaya ng referee, lalo na late in the game sa fourth quarter, kung saan ito ang magde-decide kung sino ang mananalo sa laban. Alam nyo naman na siguro at naaalala nyo pa yung ginawa nga ng isang referee mga idol sa team ng Los Angeles Lakers na hindi tinawagan ng foul si Jayson Tatum kay LeBron James na nagresulta nga ng pagpunta pa sa overtime at natalo. At ngayon nga mga idol, halos one year later, abay naranasan na nga ng team ng Boston Celtics ang naramdaman, ang naranasan ng team ng L A Lakers over a year ago. Dahil sa laban nga nila against sa Indiana Pacers, sila ay talo one thirty-three to one thirty-one at ang kanilang pagkatalo ay very controversial mga idol. Nang dahil sa last second nga ng labang ito, tie game one thirty-one to one thirty-one. Tapos itong si Jaylen Brown at ang kanyang game-winning attempt ay actually na-foul nga daw siya ni Buddy Hield mga idol. Yan ang tawag ng mga referee on the floor. Pero challenge nga yan ng Indiana Pacers and sila nga ay successful sa kanilang challenge. Sa pag-review nga ng referee, kanilang sinabi na nauna nga daw na hawakan ni Buddy Hield ang bola bago tamaan daw ang ulo neto ni Jaylen Brown. And well, ang mga Celtics fans ay galit na galit mga idol. Kahit pa nga ba daw nahawakan yung bola muna, ay obvious na obvious naman daw na sapul sa ulo si Jaylen Brown neto ang siko ni Buddy Hield, and that's an automatic foul nga daw. Kahit pa yan nauna pang hawakan ni Hield ang bola. At pati nga mga idol, mga Celtics announcer ay hindi nga makapaniwala dito sa tawag ng referee. Pakinggan nyo to mga idol.
Therefore, the call on the floor has been overturned to a no call.
What? That's not right.
Initial possession was by Indiana when the whistle blew. It'll be
That's not right.
At hindi pa nga dyan natapos mga idol ang sumpa sa team ng Boston Celtics. Dahil matapos ngang manalo ng Indiana Pacers sa challenge at makuha nilang bola, well, on the other end naman, with just two seconds left at tie ang laban natin one thirty-one to one thirty-one ay na-foul naman ng Celtics player itong isang Pacers player na nagresulta nga ng free throws at yun na nga ang nagpanalo sa Indiana Pacers. At mga idol, talaga nga namang inis ng napakaraming Celtics fans dito nga sa sitwasyon na kanilang naranasan at the end of their game against the Indiana Pacers. Two calls nga daw na against sa kanilang team ang nagpanalo sa Indiana Pacers. And well mga idol, of course, ang mga Lakers fans na hindi pa nakakalimot sa ginawa nga ng referee sa kanila against the Celtics ay pinaalala nga sa kanila ang ginawa naman daw ng referee sa Lakers para manalo ang team ng Boston Celtics. Kaya dapat nga lang daw na mangyari ito sa kanila mga idol para daw maramdaman nila yung sakit, yung inis na naramdaman ng mga Lakers fans nung sa kanila naman ito mangyari. Pero anyways mga idol, kayo ba, ano bang masasabi nyo dito sa sitwasyon na ito? Komento nyo lamang ang inyong mga opinyon.